Bebe, thank you sa treat ah.
Ay, wala yun. Mainit din kasi yung panahon eh.
Kaya nga.
Speaking of treat, gusto niyo ba ng juice?
Sige, yung marami ice ha.
Okay, sige, wait lang. Carlos?
Teka lang. O, ano yun? Oh, ayun.
Um, pwede bang ipagtimpla mo kami ng juice? Good for three.
Hmm, sige.
Ano nangyari sa mukha mo?
Ah, wala to. Ako lang may gawa nito.
Eh, paano ba naman kasing hindi magkakapasa? Eh, ang hilig lumabas sa hating gabi. Kaya ayan, napagtripan ng tambay sa kanto.
Naku, Carlos, huwag ka maglalabas ng gabi. Ang dami mga siraulo ngayon dyan.
Oo nga, pati sa susunod mag-ingat ka ha.
Sige, sige. Ah, pagtimpla ko na yung juice.
Carlos, mag-usap nga tayo. Usap tayo.
Ano ba?
Talagang pinapahiya mo ako sa mga kaibigan ko eh, no? Pinapahalata mo pa yung pasamo sa mukha mo. Para ano? Ha? Para ipahiya ako sa mga kaibigan ko?
Hindi kita pinapahiya. Di ba sabi ko kanina na kung may gawang pasang to?
Talaga sumasagot ka pa, ha? Sa susunod na ipahiya mo pa ako sa harap ng mga kaibigan ko, hindi lang yan ang aabutin mo. Naintindihan mo?
La, Carlos, ano nangyari? Okay ka lang ba?
Okay lang, Mika. Huwag mo kong problemahin.
Alam mo, hindi ako naniniwala na ibang tao gumawa niyan sa'yo. Aminin mo nga, si Chloe gumawa niyan sa'yo, no? Sabi na nga ba eh. Si Chloe, no? Ay,
Ano to, Mika? Pati boyfriend ko nilalandi mo?
ba't mo ginawa yun kay Carlos?
Mika, wala akong pakialam sa opinion mo. Tsaka pwede ba? Problema naming dalawa to, kaya huwag ka nakikialam.
Hindi tama na sinasaktan mo yung boyfriend mo.
Mika, pwede ba umalis ka na? Tara! Ano yun, Carlos, ha? Pati kaibigan ko? Nilalandi mo, ha?
Di ko nilalandi yun!
Anong hindi nilalandi? Nakita ng dalawa kong mga mata. Hindi nilalandi. Magkasama nga kayo, magkadikit kayo, ha? Ang kapal din ng mukha mo eh, no? Di ba sinabi ko sa'yo na huwag kang lalandi sa ibang babae, ha?
Chloe, di ko na kayang pag-uugali mo. Hihiwalayan kita.
Di ba sinabi ko sa'yo, wala kang karapatan makipaghiwalay. Ako lang ang may karapatan. Naiintindihan mo, ha? Ang tigas talaga ng ulo mo eh, no? Sa susunod na makita pa kita nakadikit sa babae, alam mo na mangyayari sa'yo, ha?
Carlos, kamusta?
Oh, pre. Buka muna.
Long time ah. Anong nangyari sa mukha mo? Parang, parang may pasa.
Hindi, pre, huwag mo intindihin to. Na-accidental lang ako sa labas.
Ah, ano pala? Si kumpare natin birthday niya ngayon. Bali, punta ka. Sabay ka na sa akin.
Ah, sige. Bis lang ako.
Hindi makakasama si Carlos kasi una sa lahat, ang dami niya pang gawain dito sa bahay, di ba? Carlos, ayan. Labhan mo yan lahat. Ha? Tsaka sira kasi yung washing machine namin eh. Kaya kailangan mong kusitin yan. Tsaka ang dami pang plantsahin sa loob ng kwarto, baka nakakalimutan mo. At ikaw naman, Luis, makakaalis ka na. Kasi malabo makasama yung tropa mo. Ha? Okay? Alis!
Ah, sige po. Sige po, ma'am. Sorry, nakaistorbo. Sige, pre. Carlos.
Tapusin mo yan, ha?
Sige, pre.
Carlos!
Oh, Mika.
May magandang balita ako sa'yo.
Ano yun?
Ah, may makakatulong na sa'yo.
Talaga ba?
Oo.
Kaso Mika, hindi na ako masaya sa pagsama namin ni Chloe.
Alam ko nga.
Kasi may mga nude photos kasi ako sa phone niya. At natatakot ako na baka post niya sa social media.
Ah, yun pala yung dahilan kung ba't di ka makawala sa kanya.
Ano to, Carlos, Mika? May relasyon kayong dalawa, ha?
Chloe. Chloe, nag-uusap lang kami.
Nag-uusap? Mika, para lang balaan kita, ha? Hindi mo maaagaw sa akin tong si Carlos. Alam mo kung bakit? Kasi ako ang mahal niya.
Chloe, nag-uusap lang kami.
Kaya ikaw, Carlos, ah! Chloe, wag! Yan ang nararapat sa'yo! Mika, ano ba? Guys, sinasaktan po ako ng boyfriend ko. Tulungan niyo ako.
Akin na nga yan! Chloe, ano bang ginagawa mo?
Mika, para lang alam mo ha, subukan mo lang na ipagkalat yung video na yan. Kayang-kaya ko baliktarin yung sitwasyon. Tandaan mo yan!
Nga pala, Chloe. May surprise na pala ako sa'yo.
Ano yun?
Attorney, siya nga po pala sinasabi ko po si Chloe.
Ano ibig sabihin nito?
Chloe, kahit kaibigan kita, hindi kita kakampihan. Attorney, ito nga po pala yung video na sinasabi ko po.
Malinaw na malinaw dito na physical abuse ang ginawa ni Chloe.
Attorney, teka lang. Meron din akong proof dito ng video na sinasaktan ako ng boyfriend ko.
Asan yung photos at videos? Carlos, ba't dinilit mo to? Ha?
Tama na yan, Chloe! Ano ba? Attorney, nakita niyo po ba yung ginawa ni Chloe?
Mas lalo mo lang pinatunayan na totoo ang mga sinasabi nila.
Chloe, tama na yan! Binura ko yung mga files sa phone mo kasi ginagamit mo yun sa pag-blackmail sa akin.
At pati may kasama din kami mga pulis. Officer?
Teka, ano ibig sabihin nito?
Ah, ma'am, may dala po kaming warrant para sa'yo. Sumama po kayo sa presinto.
Ha? Hindi pwede!
Ah, ah, ma'am, sumunod na lang po kayo sa presinto para sa statement.
Hindi pwede!
Presinto ko ng paliwanag.
Ma'am Mika, salamat pala sa'yo.
Walang anuman.
Pero di ko alam kung paano ko babalikan yung favor ko sa'yo.
Pero, pwede naman tayo mag-moonbox. Masarap kasi yung kape dun eh.
Sige ba?
Tara?
Tara.
Sorry, sama ka.
Ah, marami bang moon doon?